Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. For today's ganap nga ay magiinit nga ako ng mga tira namin mga pagkain. Yun nga lang ay naku, masisira pa ata itong aking microwave. Parang gusto na ata maghanap ng kapalit nito ah. Yun nga lang ay wala pa nga akong ipapalit sa'yo, kaya naman sana ay maayos ka pa ng akin, darling. Matanda pa nga ito sa aking anak at medyo napansin ko nga ay kinakalawang na nga yung loob. At buti na nga lang talaga ay naayos pa nga ito. At ito namang aming aircon ay naisipan nga ng aking asawa na linisin.
To.
Buti naman. Pero bago nga niya linisin ay pupunta nga muna kami sa bayan dahil may bibilhin nga ako.
Pero
Dahil yung pants nga ng aking anak ay nawarak na, kaya naman bibili tayo ng bago. Dahil bukas nga ay pasukan at walang isusuot nga ang aking anak. Dahil yung nabili ko nga pants sa kanya ay medyo manipis, kaya naman mabilis nasira. At ang hinanap ko nga ay yung medyo makapal para medyo matagal-tagal niya magamit. At pagkatapos ko nga bumili ng pants ay dito naman ako bumili ng plastic labo. Pinaglalagyan ko kasi yan ng mga mumo namin sa lababo. Wala na kasing iba mapagtapunan, tapos bumili na rin ako nitong plastic na malaki. Nilalagyan ko nga din pala ng basura namin. Hindi naman ako nagtagal at lumabas na nga rin ako at itong aking asawa nga ay nag-aantay dito sa labas. Ang sabi nga niya ay wag na nga daw ako magtagal dahil nga wala naman akong ibang bibilhin dahil nakapamili na nga ako nung nakaraan ng mga pangulam namin. Dahil dadaanan pa nga niya yung mga pinapisa niyang itlog. Sa bayan pa nga namin niya kinuha at sabi nga ng aking asawa ay baka daw mahanginan. Kaya naman ilagay ko daw sa gitna at baka daw malunod sa hangin. Ay Diyos ko po naman, sana all concern na lang talaga. katorse itlog nga pala to pero pito na nga lang yung nabuhay.
Siyempre,
Siyempre kailangan alagaan yan dahil yan ay paglaki panabong din. Char. At ayan, tingnan nyo naman itong aming aircon at napakadumi na nga. Buti na lang talaga at naisipan niya nga itong linisin. At syempre pagdating nga dito sa bahay ay inasikaso na nga niya itong mga sisiw niya. Nakakatuwa dahil meron ngang kulay itim. Eh sana lang talaga ay mabuhay lahat ito. Ayan nga pala ipaalagaan niya doon sa kakilala niya. Pero pagdating na pagdating nga dito sa bahay ay pinailawan na nga niya. O diba parang naka-incubator lang.
lang.
Binilhan na nga rin niya ito ng mga patuka. Tapos may vitamins na rin, o san ka pa.
Dito
Dito nga sa amin ay meron nga din pabo. Tingnan nyo naman, ito nga yung mga sisiw ng mga pabo. Medyo malalaki na nga rin itong mga to at meron pa nga din dito na manok na alaga naman ng aking pamangkin. Binili pa nga yun sa Sampaloc Lake. Ngayon nga ay may palong na.
tuwang
Tuwang-tuwa nga yun dahil napakalaki na daw ng kanyang alaga. Pumasok nga ako dito sa bahay ng aking kapatid dahil nga nandito si Mudra nag-aayos ng kanyang mga pinamili. Dahil magpapasok na nga ay umuwi nga siya ng bayan dahil nga binilhan niya ng mga pambaon sa school yung aking pamangkin. At syempre yung ibang mga handa ay nandito nga rin sa rep ng aking kapatid. Tapos ang ginawa ng aking Mudra Kels ay nilagyan niya nga ng prutas itong lamesa ng aking kapatid kahit wala siya. Tapos nilagyan niya nga rin ng mga chocolate yung ibabaw ng lamesa. Tapos dito sa lamesa ay meron nga din punong bigas. Lumabas na nga ako at tinitingnan ko nga kung anong ginagawa nitong aking asawa at ayan, naglilinis na nga nitong aming aircon. At ipapakilala ko nga pala sa inyo yung aso na nirereklamo sa amin. Ayan, si Cody. Ay talaga namang napakalaki niyan sa personal. Pagkatapos naman niyan ay nagpunta naman ako dito sa taniman dahil kukuha nga ako ng papaya. Magtitinola nga ako. Ewan ko ba, meron naman mga handa sa bahay pero ayaw nga nila.
Iba pa rin talaga yung mga ulam na kinasanayan natin. Dito nga sa taniman namin ay napakaraming ang puno ng papaya. Kaya naman halos araw-araw nga ay meron ng papaya sa lamesa ko. Pero masarap naman kasi dahil matamis nga pag nahinog.
Pero at
Fast forward na nga, no, matuyo na nga yung aircon ay ikinabit na nga naming mag-asawa. Panigurado ay maganda-ganda nga ang lamig nito mamayang gabi. At syempre nung okay na nga ay sinaksak ko na nga rin para matesting. At syempre nung hindi pa nga ayos ay yung asawa ko na nga ang nag-ayos.
at
Tapos maya-maya nga rin ay dumating na nga yung kapatid kong si Kumare Tess at naghahanap nga ng makakain. Kaya naman ayan, iiinit na natin yung ating mga handa.
kinuha ko nga lang pala itong bake mac at ating ima-microwave.
At ayan, nung mainit na nga ay dito ko na nga dinala sa kabilang bahay dahil nandito sila.
Tapos
Tapos meron pa rin pala tayong barbecue no nakaraang gabi kaya ininit ko na rin. Dito nga pala kami magmumukbang sa kabilang bahay. At syempre naglabas na nga din ako ng dessert, graham at saka yung ating rodillas na yema cake.
ay
Ito talaga yung masarap, yung init-init na lang. At ayan, ito nga tuna bake sushi ay ito na nga lang yung natira, wala na. Syempre ako na nga lang ang kakain yan dahil ubos na. Yun din talaga yung unang naubos dahil nga kaming dalawa ng aking anak ang kumakain.
yun
At itong aking kapatid nga si Kumare Tess ay nagpunta nga sa kabilang bahay at doon nga kumuha ng ibang handa. Ay naku, buti pa itong kapatid kong si Kumare Tess hindi nananaba, samantalang ako hindi ko na maitago ang aking bilbil. At ayan, si Mudrakals nga pala ay gumawa ng macaroni at nanghingi nga ako. Ang sarap, chicken macaroni nga pala yung kanyang ginawa. At ayan, pasintabi nga po sa aking bilbil, tinakluban ko na nga laang talaga at nakakahiya naman talaga at makikita nyo pa.
at
Uubusin nga lang pala natin yung ating mga handa at saka na tayo mag-diet. At i-motivate nyo na rin ako kung paano mag-diet. O siya, hanggang dito na lang mga kumarites.
Char.
See you na lang ulit sa aking mga susunod na mini vlog. Babush!